Okay, so good morning po mga bossing, mga idol. So yan, dito na naman tayo. Video-video na naman tayo mga bossing. So ngayon, papakita ko sa inyo yung mga na-produce natin. Produce natin na sisiw through sa ating John Bishop Kelso na babae at sa ating dome na abuhin na meron ng dugong Raptor sweater. So yan, ito yung sisiw na na-produce natin. Papakita natin. Saglit lang po. Yun. Ayan po yung mga sisiw at yung inahin niya na bantam na yan po yung naglimlim sa itlog. Kasi ayaw po mag-itlog nung yung pure natin na isang John Bishop Kelso, ayaw mag-itlog. So, pinanlimliman ko sa bantam. Ayan po yung mga sisiw. Hindi ko lang kukunin yung sisiw guys, papakita ko lang. Ayan, kasi makikita naman. Ayan po. Yan, yung mga sisiw. Ang gaganda ng ano, postura. Ayan, oh. Kitang-kita mo na may tangkad talaga sila. Kasi matangkad po yung babae at matangkad din po yung ating lalaki. Ayan po, ayan. Ayan, napakaganda ng postura ng mga sisiw. Ayan. Tatlo nga lang, pero meron pa akong iniintay na mapipisa ngayon, 24. Okay mga boss, mga sir, ito yung tatay ng mga sisiw natin. Ayan po, napakagandang bulik na abuhin. So ito po, meron na po itong Raptor sweater na dugo. Kalahati. Ayan po siya, mga bossing idol. Ayan. High station. Ayan. So sa 11 magkakapatid nito, ito lang yung itinira. So yung iba is na-dispose ko na po. So ito po siya. Talagang napakakisig na manok. Ito po yung tatay. Pakita ko sa inyo yung nanay. Ayan o. Pogi. Okay, ito naman po yung nanay nila. Ayan po. Ito po ay pure na John Bishop Kelso. Ayan po. Naglugon po siya kasi akala ko kasi maglilimlim siya. So hindi siya naglimlim. Yung mga itlog na napisa is yun yung mga okay na nakuha ko. May mga laman yun. Pero pinalimliman ko sa bantam.
So, ayan po, ito yung ating pure na John Bishop Kelso. Dalawa po ito, yung isa naglimlim pa. Ayan po. Ito yung ating nanay. Ayan po. Lugon nga lang, pangit siyang tingnan kasi lugon. Tapos medyo lumiit yung kanyang katawan kasi ayaw pa masyadong kumain. High station po yan. Ayan. Ayan po. Yung nanay natin. Ating mga sisiw. Alright. Anyways, mga bossing idol, pakita ko muna sa inyo yung isang pure na John Bishop Kelso natin na naglilimlim. So, ayan po siya. Disclaimer po, no animals were harmed in the making of this video. Ayan po. So, expected ko na makapisa siya ngayong 24. So, 21 po ngayon. Sana mapisa lahat. At ito po yung ating Raptor sweater na babae. Yan po. Medyo pangit pa siyang tingnan kasi tumutubo pa lang yung balahibo niya. Pero umpisa ko na siyang ginagamit ko na siya. So, binalik ko siya doon sa abuhin na anak niya. Yan. Yan po. Tapos meron na siyang dalawang itlog. Ayan, yung itlog niya. Yan po yung itlog. Good size na ba yan sa inyo, mga ka-breeder? Guys, bossing idol. Ayan, medyo okay naman yung size. Ayan. So, dalawa pa lang. So, ibinalik ko yung anak nito sa kanya din. Okay, so ito yung nanay ng ating abuhin. Ayan.